Kung lalagpas ang temperature sa 25 degrees Celsius, ay bababa na ang harvest ng solar panel mo. Hello mga ka-toolbox! Welcome back to our channel. At sa video na ito ay pag-uusapan natin ang isa sa mga technical terms na madalas nating marinig kapag bumibili o nagre-research tungkol sa solar panels, ang temperature coefficient. Ano nga ba ito? At bakit napaka-importante nito pagdating sa pagpili ng solar panel para sa inyong project? Tara, let's dive in! So, ano nga ba ang temperature coefficient? Ito ay isang sukatan na nagsasabi kung gaano kaepektibo ang solar panel kapag nagbabago ang temperatura. Kapag umiinit kasi ang solar panel dahil sa sinag ng araw, bumababa rin ang kanyang efficiency at power output. Dito na pumapasok ang tinatawag na temperature coefficient. Ito ang nagsasabi kung ilang porsyento ang nawawala sa power output ng solar panel mo sa bawat pagtaas ng temperatura mula sa ideal temperature na 25 degrees Celsius. Bago kasi nilalabas ang mga solar panel ng mga manufacturer ay dinadaan nila ito sa laboratory para malaman ang totoong rating ng mga ito. At ito ay sumasailalim sa testing na tinatawag na STC o under sa Standard Test Condition. At under sa Standard Test Condition, sa pagtest ng mga solar panels, ang ginagamit nilang temperature ay 25 degrees Celsius. At ito ang temperature na makapagpapalabas ng maximum wattage ng solar panel. So, sa actual scenario, kung lalagpas ang temperature sa 25 degrees Celsius, ay bababa na ang harvest ng solar panel mo. So, paano ito gumagana? So, ganito yan mga ka-toolbox. Halimbawa, kung ang temperature coefficient ng solar panel mo ay negative 0.4% per degree Celsius. Ibig sabihin nito, sa bawat degree Celsius na mas mataas sa 25 degrees Celsius, ang power output ng solar panel mo ay bababa ng 0.4%. So ngayon ay bigyan kita ng example. Halimbawa, meron kang 500 watts na solar panel. Kung ang actual na init ng solar panel mo ay aabot sa 35 degrees Celsius, So, ibig sabihin tumaas ng 10 degrees Celsius. Dahil tumaas ng 10 degrees Celsius ang temperature ng solar panel mo, magkakaroon ka ngayon ng power loss na 4% o kaltas na katumbas ng 20 watts sa harvest ng 500 watts na solar panel mo. Pero yung 35 degrees Celsius na temperature ng solar panel ay nangyayari lamang kapag medyo makulimlim ang panahon. Pero kapag tirik ang araw ay aabot sa 60 to 65 degrees Celsius ang magiging temperature ng solar panel mo. So mas mataas. At kung aabot sa 65 degrees Celsius ang init ng solar panel ay magkakaroon ka ng bawas sa wattage ng solar panel mo na nasa around 80 watts. Kaya kahit malakas ang sinag ng araw, hindi ibig sabihin na mataas din ang energy output ng solar panel dahil may energy loss din sa mataas na temperature. May iba-ibang temperature coefficient ang bawat type ng solar panel. Halimbawa nito, ang monocrystalline panels ay karaniwang may coefficient o temperature coefficient na negative 0.3% to negative 0.5% per degree Celsius. At ang polycrystalline panels naman ay kadalasang nasa negative 0.4% to negative 0.5% per degree Celsius. Kaya kapag pipili kayo ng solar panel, isama sa inyong checklist ang temperature coefficient. Lalong-lalo na kung mataas ang average temperature sa inyong lugar. Tandaan nyo lang mga ka-toolbox na mas mababa ang temperature coefficient, mas maganda ang performance ng solar panel sa mainit na panahon. Kaya mas mataas ang energy harvest. So, ayan mga ka-toolbox, sana ay mas naging malinaw ang konsepto ng temperature coefficient at kung bakit mahalaga ito sa pagpili ng tamang solar panel. Kung nakatulong itong video, don't forget to hit the like button at kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay i-consider mo na rin mag-subscribe para magiging updated ka sa mga paparating na video. At kung meron kayong tanong, suggestions o sariling tips ay i-comment nyo lang sa baba para makuna natin ng dagdag na idea. So hanggang sa susunod na pagbabahagi ng kaalaman, ito pa rin si Engineer Popoy ng Electrical Toolbox PH na nagsasabing, dapat hindi lang puro tools ang laman ng toolbox natin, dapat may laman din itong kaalaman pang-electrical. Salamat mga ka-toolbox!